Magandang araw mga mare, magagabi na naman ngayon at oras na naman para sa paghahanda sa hapunan. And for tonight's ulam mga mare ay magpiprito ako ng talong at lalagyan ko nga rin ito ng carrots. Ginadgad ko na muna yung talong at pagkatapos ay sinunod ko na nga rin igadgad yung carrots. At nang matapos akong maggadgad ng talong at carrots mga mare, napansin ko ngang nagtutubig-tubig yung talong kaya eto't inihiwalay ko nga yung carrots. Pipigaan ko nga itong talong mga mare hanggang sa mawala na nga yung mga tubig nito. At nang matapos ko na ngang pigaan yung talong mga mare, pinaghalo ko na nga yung talong at carrots. Hindi ko nga sinabay yung paggagadgad ng bawang at sibuyas kanina mga mare at imbis na hiwain ko yung bawang at sibuyas ay ginadgad ko na nga lang ito ngayon. At nang matapos ko na nga gadgarin ang bawang at sibuyas, ngayon naman ay maglalagay na nga ako ng harina at ang ating mga pampalasa. Isinunod ko na nga yung paglalagay ng asin, paminta at ang ating seasonings. At para mas malasa nga itong aking lulutuin ay bumili na nga rin ako ng isang pirasong itlog. Murang-mura lang talaga yung mga nagastos ko dito at umabot nga lang ito ng thirty pesos dahil nakamura nga ako sa carrots at talong. Kahapon nga ay may nagtitinda ng mga bata dito sa amin ng talong at twenty pesos nga yung kada supot. Medyo hindi na nga presko yung mga nabili kong talong mga mare pero okay okay pa naman yung loob at walang kasira-sira. Sa panahon ngayon na napakamahal ng mga bilihin ay kailangan na lang talaga nating dumiskarte para makatipid nga sa mga gastusin. At kung gusto mong makatipid ng uulamin mga mare ay subukan mo na ngang magluto nito at hindi mo aakalaing thirty pesos lang yung nagastos ko dito dahil napakasarap talaga nito. At sa ilang minuto na pagpiprito mga mare, ito na nga't luto na lahat ng ating pritong talong at napakasarap talaga nito at medyo nabitin nga yung mga anak ko. At lalong mas masarap pa nga ito mga mare kapag isinasawsaw sa ketchup. Tara mga mare, samahan nyo na nga kami sa aming hapunan. At dahil wala na tayong oras mga mare, so diri na po magpipinaiha. So tubtob na lang din. Maraming salamat sa panonood.